Kayo. Ayan, lahat ng may gusto ng ice cream, pumila lang dito.
Oh, libre daw, libre!
May libre po kaming ice cream.
O, libre daw, pumila!
Ayan, siyempre tayo ang gagawa ng ice cream niyo.
Kuya, wag niyo pong takpan dito ha.
Ay, sige, sige.
Nasaan ka na? Halika, may nakasama sa'yo.
Sige ate, pila kayo. Tay, pila kayo dyan oh. Sige, pila na. Opo.
Libre, libre, oh.
Pila lang, pila.
Pila.
Pops, libre daw, Pops. Oh. Baka malamig yung tayo. Sakto, mainit pa naman.
Diwata, nasaan ka? Halika, magpalamig ka muna dito.
Sakay po kayo ng tok-tok. May mga tok-tok po dyan.
Share na lang kami. Share na lang. Ay, dahil ba na kami?
Tay, sobrang dami din yan. Di mauubos yan.
Pagka naubos, hanggang doon na lang tayo.
Ayan. Oh, say hi naman po sa mga nakapila, oh.
Pakipalo na kanyang page niya.
Ayan,
Siya talaga mismo talaga, napakasipag mismo siya yung nag-serve sa mga
Ano pangalan niya ate sa Facebook page?
May Heart Cares.
May Heart Okay.
Cares.
Follow niyo yung May Heart.
Panalo,
Kinulang nga, kukuha pa kaya yan, kasama ko yan.
Dali ka dito!
Uy, dito na! Grabe kayo, buti ha. Isipin nyo guys. Di pa ako nakapila, inabutan ako. Grabe, pakipalo guys ha. Okay, sabihin natin isigaw. May Heart Cares lang malakas! Wash out!
Go! May Heart Cares lang malakas!
Ayun na, 3 minutes na yun, oh. 3 minutes and 31 seconds.
Guys, oh, yan, pakipalo guys ha. Oh,
Tay, pahinga ko apa mo, tay.
Yan, pakipalo guys ha. Napakasipag. Yan, napakaangas, tol. Napakaangas.
Ate, pahinga.
Sino ba tong artista na to? Ha? Yan, yan.
Oh, ayan, ate, ba't umayos ka? Dala-dalawa yung camera ngayon. Oh. <laughs> Artista yan, artista.
Pero ano, di ko pamilyar yung mukha ni ate, pero shout out na rin sa kanya. Yan, God bless ha. Yan, shout out sa lahat ng mga ano, mga customer ng Diwata Pares Overload. Lagi lang natin suportahan si Diwata. Kasi siya yung ano, nakabigay ng inspirasyon sa ating lahat. Kasipagan, katibayan ng kasipagan, katibayan. Yan. At matinding determinasyon sa buhay. Yan si Diwata.